Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat.
May panibago na naman tayong update guys. So panibagong update to sa ating mga ano, sa ating mga professional dashboard. So ngayon, ang professional dashboard natin, nandun na ang payout sa pinakataas na guys. So ayan, ang panibagong update. Check na rin po ang inyong dashboard. So sa pinakataas, andun ang ano, payout, susundan ni star. After star, kung may bonus na kayo, bonuses ang susunod. So after ng bonus, susunod si ano, in-stream ads. So after ng in-stream ads, andun si content
Content monetization. So guys, ayan, sunod-sunod na po.
po yan kapag na-check nyo yan. Nandiyan yan sa my home at sa monetization. So pag chinek nyo yan, nasa pinakataas ang payout. So guys, lahat ng income nyo, lahat ng pumapasok sa inyong earnings, makikita nyo dyan sa payout.
Payout. So guys,
Sana po nakatulong sa inyo ang video ito. Pa-like and share at pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Jobbie Hebreo Vlogs. So maraming salamat. God bless us.